Tara guys, samahan ninyo ako magsayaw na naman. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng boksingero. Bugbog ako, bugbog siya, bugbugan kami, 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 bugbugan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, ano? Anak ng... <laughs> Hirap na hirap talaga gumawa ng content, guys. Oo. Kahit kung ano yung mga naiisip na lang, sige, gawa na ng content. Oo, ang hirap talaga. Ang hirap talaga gumawa ng content, guys. Kailan kaya ito mabubuo ang ating ano? Kung ako mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng mag-a-ice candy. Sup-sup ako, sup-sup siya. Supsupan kami, kami, kami. Supsupan kami hanggang hating gabi. Ay, ang init. Kung ako mag-aasawa, pipiliin ko. Hinihingal na ako. <laughs> Uy, nako. Ay, habang nagluluto tayo, guys, gagawa din tayo ng content. Naghihintay habang nagpakulo pa ng tubig para igisa yung ano, sardinas. Kamusta naman kayo, guys? Oo. Ayan, pagod na pagod. Ayun, sa lahat po na nandyan, manonood, kayo lang dyan. Init, grabe. Oo. Grabe. Ang kati pa ng likod ko, guys. Kati. Oh, pawis na ako, guys, di ba? Pero pag pinapawisan ako, maganda ako, di ba, mga idol? Uy, ang sarap. Ang sarap, ano, uy, kamot sa likod. Oh, di ba? Ang sarap.
Ang sarap, guys. O, di ba? Hindi na kailangan magpakamot pa sa iba. O, bumili na lang kayo ng ganito, o, pangkamot sa likod. O, di ba? O, ang sarap talaga, nakaka-relax. Ay. Ayan. O, di ba? Binili ko to sa ano, sa palengke. Oo. Kaya pwede siyang gawing ano, magmadali. Ting, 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 tering, tering, ting, ting. Ting, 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 tering, ting, ting. Tering, ting, ting, tering, ting, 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 la, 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 la. Ten, pinawisan na ako, guys. Tan, tan, taran, tan, taran, tan, tan. Taran, tan, taran, tan, taran, tan, tan. Taran, tan, taran, tan, tan. Taran, tan, tararan. Taran, tan, taran, tan, tan. Taran, tan, tan, tan. Taran, taran, tan. Umulan na. Umulan na bigla. Taran, taran, tan, taran, taran, tan, taran. Umuulan na, guys. Oh, oh, init. Kailangan tayo magpapawis, guys, para sumiksi. Oo. Pinawisan na ang inyong lingkod. Oo, kailangan talaga magpapawis tayo para hindi tayo ma-stroke. Yung mga nakaupong maghapon dyan. <laughs> Na kagaya ko, kailangan tayong mag-exercise, guys. Oo, totoo yan. Oo. Kailangan tayong mag-exercise. Mapawisan man lang ng ilang segundo. Oo. Pero pag napawisan kayo, gaganda kayo. Kagaya ko, oh, di ba? Ang ganda-ganda ko, di ba? Maladonya. Madamdamin. <laughs> Oh, di ba? Perfect na perfect yung ano, yung ganda ko. Kayo din ba? Kaya bye-bye na, guys. Bye! Ako ang inyong lingkod, ang half ambisyosa, half pilingera ng namumukadkad in I. Thank you. Bye. Bye.